Yung ganito sir, yung binabanggit yung pagtrato ng China kay President Marcos tsaka sa Pilipinas ngayon, how much of this you think uh, was carried over from the previous administration? Kasi diba yung previous administration, napakabait, napaka-friendly sa China, uh, to the point na ang tingin niya ng marami, tuta at sunod-sunuran o lapdog na nga ng China.
Hmm. I think ano 'yan, ah, malaking factor 'yan 'no, kasi nga kumbaga namihasa sila, eh, nasanay sila ng six years, sunod-sunuran lang ang administrasyon. Ngaya kaya ngayon, komo yung, ah, bagong administrasyon, eh, kumbaga nag-iba ng landas 'no, nag-iba ng attitude, nag-iba ng postura, eh, ayaw na ayaw nila 'no. Bigla na lang na parang, bakit gano'n 'no, eh, aka kumbaga akala nila na-shoot na, eh, akala nila panalo na, eh, 'no. Sumusunod-sunod na lang ang Pilipinas sa gusto nila 'no. Konting tapik lang, eh, umaatras na ang Pilipinas 'no, tumatahimik na 'no. Pero ngayon yung sa current administration, ayan ginagawa nila lahat ng ginagawa nila lahat ng ayaw nilang mangyari, ayaw nilang gawin natin 'no. Kaya galit na galit sila 'no. At, ah, nakikita mo nga na kaya gano'n ang lumalabas 'no, ah, yung pananalita nila, aba akala mo, eh, matagal na tayong ganito 'no, ah, na sunod-sunuran lang. Um, ah, kaya kaya ano, eh, kaya hindi maganda 'no, na nagkaroon nga ng gano'ng klaseng, ah, parang, ah, experience ang ang Pilipinas na ayun nga nag nag nagpakumbaba masyado at naging sunod-sunuran at ang naging masyadong mapagbigay 'no. Namihasa na tuloy yung kabila 'no, at gusto ngay at ngayon ayaw niyang kumbaga i-give up yung mga nakuha niyang advantage dahil dun.
Hmm. Nga pala sir, kasama ba sa konteksto nitong pang-iinsulto ng China sa Pilipinas tsaka kay President Marcos, yung konteksto ng EDCA na baka naman yung sinasabing close collaboration tsaka mutual interest, baka ang base rin ng China dyan, in the event na talagang sakupin na nila yung, uh, yung Taiwan, pilitin na mapasailalim uli ng China, eh talagang gagamitin yung Pilipinas bilang base ng Amerika uh, in protecting or defending Taiwan.
Well, siguro Hmm, hindi, siguro kasama 'yan dun sa mga inaakala nila 'no, na maaring, ah, patunguhan 'yan 'no. Pero malinaw din naman yung posisyon ng Pilipinas 'no. Ah, kahit nga, um, um, nakikitungo tayo sa Taiwan, nandun pa rin yung limits, eh, na we are still within the confines of the joint communique joint communique 'no, yung tinatawag na One China Policy, et cetera. Malinaw dun na kinilala natin ang China bilang representatibo, yung basically yung communist government bilang representatibo ng China 'no, at iisa lang ang China na bansa 'no. Pero hindi natin sinabi dun na babalewalain na natin ang Taiwan. Di natin sinabi doon na totally i-isolate natin ang, ah, Taiwan. Patuloy pa rin ang ating pakikitungo sa Taiwan kasi ang gusto lang naman natin diyan ay kapayapaan, 'no? At ayaw din natin na mangyari sa Taiwan kumbaga, ah, yung, ah, nangyari sa, ah, sa Ukraine. Ayaw natin na, ah, kukunin 'yan sa dahas dahil magkakaroon ng gulo. Eh, 'pag nagkaroon nangyari yun, eh, apektado tayo. Wala tayong, ah, kumbaga hindi talaga tayo mai makakaiwas na maapektuhan niyan kung sakaling gigiyerahin ng China ang Taiwan para makuha siya uli, 'no? Um, kasi nga, ah, tayo yung pinakamalapit na bansa sa Taiwan. So kung magkakaroon diyan ng humanitarian crisis, sigurado sigurado sa atin mag-i-spill over 'yan, 'no? Ah, sa atin mapupunta yung mga ganong klaseng, ah, epekto at problema. Yung ating kalakal, 'no, yung maritime trade natin nagdadaan diyan. Ah, so apektado yon sigurado 'pag nagkaroon ng gulo diyan. Ah, and in fact, kung magkakaroon nga ng, ah, ah, armed conflict diyan sa Taiwan Straits at ang mga ibang bansa ay mapipilitan, yung mga barko ay mapipilitan na mag-reroute, 'no? Eh, tayo din yung tatamaan ng rerouting na yon dahil siyempre iikot sila, iiwas sila, pero susubukin din nila na sa ibang, um, ah, na, na sa ibang lugar dumaan, eh, ang nang, nang hindi masyadong lumalaki yung gastos nila, eh, ibig sabihin nun, eh, di sa loob na sila ng Pilipinas, uh, dadaan, no? Dadami bigla yung mga barko na nagdadaan dyan sa ating inter-island waters para lang umiwas sa gulo. Eh, siyempre malaki magiging epekto nun sa ating mga mangingisda at sa ating mga internal, uh, maritime, uh, activities, no? Ah, at yun nga, yung pinaka, ah, pinaka problema natin is yung thinking kasi ng China, no? Yung kanilang strategy, no? Um, kung aagawin nila or, or kung sasakupin nila ang Taiwan, di kailangan nilang, um, kumbaga mag-set up ng defensive perimeter, no? At pipigilan nila ang kahit sino na makalapit sa Taiwan. Eh, para magawa nila yon, eh, baka isipin nila kailangan nilang sakupin na rin yung agawin na, bale, yung Batanes at Babuyan Islands, no? At, uh, maaari pang sa pinaka yung northern portion parang Luzon, no? Para lang makontrol nila yung mga karagatan sa paligid ng Taiwan, no? Eh, so malaking problema yon para sa atin. It's actually a, a threat to our territorial integrity kung sakali nga magkaroon ng kaguluhan dyan sa lugar na yan. So kahit sabihin mo na ang, ang, ang gulo ay between mainland China and Taiwan, hindi mo maiwasang isipin na tala-, maapektuhan din tayo.
Oo, tsaka ang dami nating ano, ang dami nating O F W sa Taiwan, 'no? Ayun.
Oo, yun pa. Yun yung pinakamahalaga pa nga, no, na pinaka-immediate problem natin pag nagkaroon ng gulo, kailangan ilikas natin bigla two hundred thousand people ba yun, no?
Hmm.
Ah, napakahirap nun, no? At sigurado pag lumikas yun, syempre marami ding mag-, maggugusto na makisabay sa kanila, lalo na mga Taiwanese na syempre gusto rin nilang makaligtas sa gulo, no?
Mm.
Okay. Ito nga pala, sir, with, with what's, uh, with, with the way China responded to a seemingly benign congratulatory message by President Marcos, hindi naman kaya maging excuse ito para i-ramp up, i-ramp up ng China yung pambubuli nila sa, sa atin sa West Philippine Sea?
Well, maaari nilang gamitin 'yon na dahilan, 'no? Ah, after all, wala naman sila parang actually kahit naman walang dahilan, eh, nambubully din sila, 'di ba? Um Maaari 'no, maaaring kumbaga gawin na lang nila 'yan na parang additional excuse. So so sa kung papaano nila ta ah, tayong, ah, tratuhin, 'no? At ang hirap niyan 'no, ah, parang yung trend talaga ng ng diplomasya ng China, parang hindi talaga kumbaga wala man lang pakiramdam, 'no? Ah, hindi man lang niya tinitignan kung ano yung nagiging epekto ng mga asal at mga salita niya dun sa ibang tao, 'no? Ah, gusto niya gusto niya magtiwala tayo sa kanila, eh, paano ka magtitiwala kung ganyan ang asta ang asta nila, 'no? Gusto nila makipagtulungan na lang daw, makipag-usapan na lang daw, 'no? Magkaroon daw ng sincere na negotiation, eh, paano ka makipag-negotiate kung ganyan ang ang trato sa'yo nung nung kausap mo, 'di ba? So, lalo lang sumasama tuloy ang, ah, ang, ah, relation 'no, dahil nawawala talaga yung yung basic element ng ang trust and confidence 'no, ah, lalo lang nawawala kung ganyan yung asal at salita nila.
May isang nagtanong dito, nabasa ko. Uh, posible ba na kumbaga bumitaw tayo rin sa One China principle or policy natin, no? Ito, syempre, malaking gulo yun, no? Pero sige, uh, ano lang, academic discussion. Uh, would that would that work for or against the interest of the Philippines kung sakali mang i-rethink natin yung One China policy or principle na yan?
Well, una kasi, ah, yung ating One China policy, ang problema talaga is from the beginning hindi naman talaga siya kumbaga elaborate, 'no? Ah, actually ang problema natin, ah, yung over the years 'no, ah, yung implementation ng One China policy na 'yan, eh, walang malinaw talaga and clear and consistent guidance. Ang ang nangyayari nagiging panakot siya sa pakikitungo natin sa Taiwan, 'no? Ah, bigla kahit na kunwari, ah, meron akong alam na mga instance na matagal na tinatrabaho for example ng ng Taiwan at ng Pilipinas na magkaroon ng, ah, parang kunwari project, 'no? Na tutuloy-tuloy 'yan, sige mag-uumpisa implement mag-uumpisa yung usapan, magkakaroon ng kasunduan, and then bago siya implement biglang may sasa magsasabi, "Ay, One China One China policy." Tapos everything just stops, 'no? Nasasayang yung ang ang daming nasasayang na effort, ang daming nasasayang na opportunity.
No? Dahil lang may biglang magsasabi ng One China Policy na wala naman talagang ibang nakakaalam kung anong mga detalye, no? Kaya prone siya to misinterpretation eh, no? May mga iba akong nabasa na mga salita ng ibang tao, laging tinutukoy ang nineteen seventy-five Joint Communique for example, o kaya yung U N resolution tungkol sa Taiwan nung, uh, tinanggal siya sa Security Council at tinanggal siya sa membership para iupo ang China, no? Pero obvious na hindi naman nila binasa yung kung ano talaga yung nilalaman, no? So ganun ang nangyayari dito sa One China Policy na to, parang nagiging panakot eh.
Oo.
Ah, kung hindi mo naiintindihan kung ano talagang laman, eh bigla kang aatras na, ida-drop mo na lahat bigla. Eh hindi nila tuloy nakita na marami tayong nakukuha din sa Taiwan na benefits sa pa-, pakikitungo natin sa kanila.
Yung mas